Nmax 155 mga idol. So problema, naiwan ang kanyang remote sa loob ng compartment. Anong dapat natin gawin dito? Galing pa itong Sibira. Kinuha natin doon sa taas. So intro muna tayo mga idol. So yun mga idol, ang gagawin natin dito sa NMAX na ito. Ayan. Dahil malayo ito, hindi natin dito kayang dukutin to eh. Ayan. Para makuha natin yung remote sa pinaka sa loob ng compartment. Ay ito lang, kung sakaling mangyari sa inyo, ay tatanggalin nyo lang ito. Ayan, tinanggal ko na yung alin. Lipat tayo kabila. Ito yung tornilyo. Ayan. Ang mapapansin nyo, nakaangat na yan. Kailangan nyo lang ng kunting pwersa dyan para matanggal yan. Ayan. So natanggal na natin. Yan, nahulog pa. Ito ang kailangan natin matanggal. Kailangan muna natin yung ilaw. Ayaw mong umilaw ah. Ayun. So tatanggalin natin yung lock. Gagamit tayo ng long nose. Saan na ba yung long nose natin? Ayan. Tanggalin nyo yung lock. Ah, may katigasan yung lock, hindi basta-basta matanggal. So wala tayong tagahawak mga idol, tatanggalin ko lang itong lock. So yun, natanggal na po natin. Ayan. So ngayon, ano na natin to? Alam nyo dito mga idol, may spring kasi ito eh. Ayan o. Magkakalas tayo dito.
Ng spring. Huhugutin ko lang tong pin papunta sa kabila. So ayan mga idol, ayan ang ginamit natin dyan, Terence. Medyo may allowance naman dyan, di naman magagasgas yung clearance. So kasi may katigasan, lumalaban yung spring yan. So tatanggalin natin yan. Dediretsuhin ko na, tutuluyan ko na pagtanggal. So natanggal na po natin mga idol. Ayan. Ngayon tatanggalin naman natin yung spring para maiangat natin yung mismong upuan niya. So natanggal na po natin yung spring mga idol. Mamaya ang pagbalik niyan, mahirapan tayo niyan. Yeah! Tatanggalin na natin. So ayan. Yan, nandito yung mga gamit ni Mamo. Titingnan natin kung nandyan sa loob yung kanyang susi. Remote. Natanggal na po natin. So walang susi dito. So ano ko muna kay ma'am kung nasaan yung susi niya, tatawagan ko lang mga idol. Mamaya na lang ulit. So yun mga idol, nakuha na natin kay ma'am yung susi. Nandun pala sa ilalim niya ng bag, hindi natin yung binulot sa baka may mawala doon. So ngayon, nakapatay pala ito kaya hindi natin maano. Ano. So ayan, ang brake oh. Pindutin natin ng matagal yan para ano, yan. Pag mabilis na yung blink, yan. Tapos tumunog, answer back, ayos na yun. So buksan na natin. So ay mabuksan. So yun mga idol, hindi natin ma-open, tinanggal ko muna yung battery. Tapos titingnan natin kung lubat kasi hindi nga ito nabuksan ano. So siyempre dito na lang tinanggal kasi nabuksan naman rin natin yan. So tingnan muna natin to, kakargahan natin kung ilang volts na lang to kaya hindi natin ma-open. Ayan. Nako po, 5.1. So charge muna natin to. Ayan. Matagal-tagal pa pala itong mga charge.
So ayan. So mamaya pa yan, linagyan muna natin ng patungan yung battery para nakalapat sa simento. So hintayin muna natin yan ma-full charge bago natin maayos ito, dahil di pa natin makakalas yung puwet nito, yung lock dito. So mamaya na lang mga idol. So yan mga idol, okay na yung kanyang pindutin na. So yan mga idol, pindutin na natin yung remote. Ayan. So tumunog answer back. Yun, umilaw. Lagay natin sa safe. So walang spring kailangan ng kasi tinanggal natin. Tanggalin muna natin yung tukod sa ilalim. Matatanggal na natin yun. Upuan. So ayun, natanggal po natin yung upuan mga idol. Ayun. Ibabalik na po natin yung tinanggal natin dito. So ibabalik ko lang mga idol. So ayun mga idol, naikabit na po natin yung spring kanyang upuan. Susunod natin ito naman. Ayan. So yun mga idol, naikabit na po natin lahat. Ayan. Okay na. Yun. Lock na siya. So ayan, ito yung tinanggal natin. So ayan. So yan lang. Ganyan lang kadali ano. Tanggal ng ano dito. Kapag naiwan sa loob ng remote, tapos nakalock pa. So natagalan na siguro ito nakatambay, nalubat niya yung battery. Hindi nagagamit ni ma'am. Yan, nakalock na naman. Yan. Okay na. On natin. Start natin. Yun. So yung ano ni ma'am, tinatakbo 5,000 pa lang. Anong oras na ba? So siset ko na lang yung oras. Yun lang mga idol. Sana makatulong sa inyo kung sakaling maiwan nyo yung remote o susi sa inyong compartment o sa ilalim ng upuan, ano. Dito sa NMAX Keyless. Ayos na mga idol.
Thank you for watching my video.